For today's content, dahil umuulan silipin natin laman ng paputok.
Powder reveal natin yung kabasi regular. Tingnan natin kung ilang grams laman ng kabasi regular. Nasa 16 grams yung laman ng kabasi regular. Itim na itim. Malakas yung powder nito. Alam ko may M70 ito eh. Ng mga kapayro. Ito mga kapayro, Kingkong loaded na naman. Taba oh. Ah. Ganyan karami yung laman ng Kingkong loaded. Tingnan natin kung ilang grams. Ito. 26 grams. Yung laman ng Kingkong loaded nasa 26 grams. Itim na itim yung powder. Grabe, solid.